Nagpupunla siya ng kanyang itatanim. Ayan o, beans. Green beans yung pupunla niya, tatanim niya dyan. Ayan. Ayan. Yan yung itatanim, green beans yan. Ito yung ano, green beans. Ayan. Para dito. Ayan o. Para dito. Tatanim niya rito. Anim na linya. Hanggang dito, hanggang dito. Ito daw yung tatanggalin kasi ito. May kamatis to eh. Ito yung sabi ko sa inyo na tinaniman niya. Yan o. Lilit pa. Kaya ito hindi pa namin tinatanggal para yan yung parang ano niya sa init. Kasama niya panangga sa init. Ito, lilinisin natin to. Imbis na mauna yung 3, ito muna yung lilinisin natin, 1. Ayan o. Ayan siya. Ewan ko magpupunla o maglalaro. Magge-games. Hello, beautiful. Hindi natin pakikialaman kung ano yung gagawin niya. Tutulungan lang natin kung ano yung maitutulong natin. Kaya lang panonoodin natin siya magpunla. Yan. Ito yung tataniman niya. Lahat yan. Pupunlaan niya. Tatanim doon. Hindi siya direct. Magpupunla siya para ano daw, mas sigurado na hindi kainin ng ibon pag medyo malaki na itanim. Kung tamang itatanim mo din, lalagyan na ng plastic trellis sabay na. Yan siya magtanim. Yan natin. Oh, di ba? Ang puti-puti. Yan ang kamay. May tumawag. Yan. Yan. Guys, oh. Guys, yung laro ng mga bata kasama doon sa seeds. <laughs>
来钓啊！
Kausap sa pon.
对呀。
哈？叫米啦？哎呀，啊？哎呀，啊，你厝的，你先压水，我给它倒进去，不用倒进去的，我用这个压的。
Ayan, isang tray. Doon. Sample yung papakita niya lang kung paano yung gagawin niya sa kanyang punla. Green beans yan.
啊水啊！
So ganyan siya. Then tatakpan na yan ng lupa. Ayan, oh. Tulungan ko na siya. Ako na yung maglagay. Mag ano ganyan, oh. Kasi paalis na kami. May importante tayong lakad. Ilang pinakita lang yung paano siya magpakita ko lang sa inyo kung paano siya magpunla. Diskarte niya, hindi ko diskarte. <laughs> Kasi wala tayong may upload, kaya ayan kinunan natin, kinausap natin, nakukunan natin yung pag ano niya. Yun, okay naman. Ayan. Ayan. So, ayan yung una kanina, okay na. Ito yung pangalawa. So hanggang dyan lang ang papakita natin. Bye bye na po sa inyong lahat. Beautiful, bye bye.